Hindi pa man ikinakasal, nasa honeymoon stage na ang kapamilya celebrity couple na sina Jane Oineza at RK Bagatsing. Iyan ang diretsahang ibinandera ng aktres sa nakaraang presscon ng teleserye niyang Nag-aapoy na Damdamin, kasama sina Ria Atayde, Tony Labrusca at JC De Vera. "Yes, honeymoon stage pa rin kami," ang natatawang chika ni Jane. "Charang lang, haha, ang biglang bawi ng dalaga. Paliwanag niya, "Pero diba, sinasabi nila, sa relationship, meron kayong getting to know you stage, then, lovely-dovey stage, at parang nandoon pa rin naman kami sa lovely-dovey stage. Hindi naman nagbago, kaya parang keme, honeymoon stage pa rin. Doon pa rin kami sa stage na we're really having fun, we're happy together, we're growing together, and that's what important. And we're all out support for each other," ang pahayag pa ni Jane na halatang-halatang super in love talaga kay RK. Pagpapatuloy pa ng aktres, kilalang-kilala na nila ng aktor ang isa't isa, at habang tumatagal ang kanilang relasyon ay mas marami pa silang nadidiscover sa personalidad ng bawat isa. "As a person kasi, we're constantly evolving, di ba? So I think growing together is what's important, and getting to know the iba't ibang phases in our lives together," say ni Jane. Inamin din niya na si RK na ang the right one para sa kanya. Hindi naman daw nila sasayangin ang panahon at effort ng isa't isa kung hindi nila nakikita ang kanilang future together. But again, no rush, no pressure.